Sino ka sa barkada tuwing outing? Ayon sa zodiac sign mo. Aries, ang adventurous leader. Laging game sa kahit anong trip. Mahilig magplano ng mga extreme activities tulad ng hiking, cliff diving o kahit biglaan na road trip. Energetic at spontaneous. Taurus, ang foodie ng barkada. Una sa listahan ng pagkain, gusto laging may masarap na kainan, dala ang snacks, at ayaw ng discomfort. Dapat may maayos na accommodation. Gemini, ang life of the party. Laging may kwento, chismis, at jokes. Sila ang entertainers ng grupo. Hindi naubusan ng energy at lagi ring may bagong pakulo. Cancer, ang mom-dad friend, siya may dala ng first aid kit. Alagang-alaga ang lahat at siguradong lahat ay may tubig at sunblock. Very caring at madalas rin ang taga-ayos ng away. Leo, ang star ng group photos. Laging naka-OOTD, gusto laging picture ready at natural na leader sa pag-organize ng group shots. Kapag may talent show sa outing, panalo yan.